May nakasulat pa. J. Tapos C. Okay guys, habang papauwi na tayo. Yan, daanan natin tong mga parang hagdan-hagdan, parang mga haligi-haligi na sabi nila is parang panahon pa daw ito ng Kastila. So ayan, napakasolid ng pagkakahalo guys, oh. Yung pagkakasemento. Ito, parang may butas-butas. Ewan ko kung parang poste, poste yan. Yan, wag na muna nating lapitan yan guys. Ito yung dalawa yung lalapitan natin. So ito yung mga hagdan nila. Ayan, pasintabi po. Ang kakapal ng pagkaka ano guys, oh. Yun, may nakasulat pa. J. Tapos C. Ito yung hagdan. Talagang solid, buo pa rin. Kung panahon man to ng Kastila pinatayo. Ayan, pasintabi po. At hindi lang to guys, meron pa doon banda. Yun, doon sa mapuno na yon, sa pagitan ng mga puno. Meron din ganito. Ito yung sinasabi kong parang poste. Ayan, may butas. Ito, may hagdan din dito na makapal-kapal. Meron ding letter J na nakasulat. At dito sa kabila is wala na, natibag. So ayan, ayan. Ito yung isang parang haligi niya guys. You know. Parang may pako-pako pa nga oh. You know, may mga pako. Sinuunang pako na yan guys. Ayun, bre, bre. Ayan oh, may mga pako. Nakikita nyo ba? Ayan, grabe sa pagkakagawa. So ayan. Ito, parang flooring ba yan or dingding? Hindi natin sure. Pero dito, bahagi pa rin dito guys. Ayan oh, mga nagkalat. Lapitan natin dito. Ayan. Parang walang rad na ginamit. Ayan, parang pako lang talaga. Ewan ko kung yun yung ginamit na pampatibay niya. Ayan o. Kayo, kayo, bari, bari. Kayo, kayo, bari, bari. So, video natin. Ayan. Mga semento to guys. Mga nadurog na. Ayan, ayan. Ito, parang flooring siguro to. Pahaba siya eh. Ayan. Kagaling ko lang sa ilog guys. Yan o. Yan, sa gilid lang naman, binidyoan ko lang yung umaapaw na ilog dito sa Baggao. Ayan. Nag-ulan-ulan pa rin kasi. Ay, ito, daanan natin yung hagdan. Meron pang hagdan dito uli. Ayan.
Tignan natin kung may nakasulat din na ano. Parang kanina, JC. Ah, parang natibag na. Hindi na natin malalaman guys. Wala na, wala na. So, balik tayo sa taas.